Ano ano yun, Idol? yung mga tumatayo, yung mga tumatayo. ah, yeah. ah, yun, doon, Okay, thank you. out. Saan kayo, Idol, Tagig. Tagig, ayan. Ah, Vlogger ng Negros Oriental, Idol, City. Kasi mo, Yeah. Magandang Hello, ma'am. Shout out, ma'am. Shout out. Hello, Idol. Ang buwanag dito, Idol,

<laughs> okay, thank you, thank you. Shout oh, out, shout out. Masaya sa Facebook yah, Shout out, Yeah, thank you, Idol. pasok na sa elevator right? na doon. Sa na, sa kanya Dito kami sa <laughs> elevator na oh, doon. <ayan. laughs> na meron sa kwan, elevator. Kumunti lang elevator. <laughs> elevator. <laughs> <much dilang> elevator? <laughs> Dito ka sa ano. Gabi na ito, Idol. Gabi na. Dan... Mm -hmm. Hello Idol, I'm lover, tapi ya ya spider. Hey. Wow. hey. Spider mana? Ya. Yeah. Oke, okay, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you.